Undas. Ito ang araw kung saan ay inaalala natin ang ating mga mahal sa buhay na namayapa na. Tayo ay bumibisita at nagtitipon-tipon upang sila ay alalahanin at mag-alay ng panalangin. Ngayong nalalapit na ang Undas, ang Asenso kaPinoy ay umikot at naghanap ng mga must-buy tuwing All Souls Day. Una sa listahan ay ang mga kandila. First stop natin, ang Divisoria. Dito sa kanto ng Santa Elena sa Divisoria, matatagpuan ang mga candle vendors. May maliit, malaki, simple at mga bonggang disenyo ng mga kandila na mabibili sa iba't ibang halaga.
Ang pinakamurang kandila namin ito po, 300, 30, gano'n. Yung kaya ng tao lang. Yung pinakamahal ito lang, 140. <laughs> Mga Kapinoy, bibili na lang kayo dito sa mga kandila namin. Mura halaga. Wala nang tataas.
Ano po, ito 180, 70, 60, 50, 40. Ano siya, palaki. Kasi depende rin sa supplier, kung magtataas sila, siyempre tataas din kami. May mga bumibiling wholesaler eh, dahil yung wholesaler doon sa cemetery, nagre-retail naman isa-isang piraso. So, binibenta siguro na 3, 10, ganun. <laughs> Ito, 60, 20 pieces. S5. May S3 kasi may mga size.
Sa mga nais mag-resell ng mga kandila ngayong Undas, best decision na magtungo sa Divisoria upang makahanap ng mga mura at dekalidad na paninda. Kung may kandila ka na, syempre dapat may partner itong mga bulaklak. At kung usapang bulaklak, isang lugar lang ang dapat puntahan, sa Manila Flower Center o mas kilala sa tawag na Dangwa.
Pag mga small mga arrangement po ma'am, gaya ng centerpiece, mga basket, is usual po ngayon is mga nasa 250, ganun po. Mababa po siya ngayon. Pero pagdating po ng Undas, medyo tumataas po siya ng konti lang naman, pero hindi naman po yung kataasan. Depende po kasi sa bulaklak ma'am eh. Pero usually po, ang ginagamit po namin, mga local roses, ganun, mga local moms, is nagre-range lang po siya sa 250. Yung mga small pot lang po. Then yung papataas na po yun, siguro po 500, 700, 1,000, ganun po. Depende po yun sa flowers na nangyayari. Mabentang bulaklak, ito po, gaya ng chrysanthemum, Malaysian mums. Pag sa imported naman po ma'am, ang mga nabibili naman po is stargazer po usually po. Kasi mabango siya, so yung halimuyak ng bulaklak, mas maganda po.
Sa bawat sindi ng kandila, pag-alay ng bulaklak at taimtim na dasal, maipaparating natin ang ating mga pangungulila at labis na pagmamahal sa namayapang mga mahal sa buhay. Ngunit di tulad ng mga bulaklak at kandila, ang ating mga anghel sa langit ay hindi malalanta at mauupos sa ating mga alaala. They will be forever in our hearts, gone but not forgotten.